Umabot po ng sixty-three percent. Ito po yung bilang ng mga Pilipinong nagsabing mahirap ang tingin nila sa sarili nila. Forced evacuation.
Posible raw na dahil ito sa isinagawang military exercise.
Ano gusto mo? Ano gusto mo? Oh. Gusto mo?
Impeachment.
Pro impeachment.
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 This is not important. None of this will help improve a single Filipino life.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Aming ligaya ng pag may mang-api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Ito namang ating pagkilos, hindi lang naman sa iglesia to. Ito ay para sa mga taong o sa mga Pilipinong peace-loving. No? Sila ay gusto nila yung payapa ang bansa natin. Kasi kung tayo watak-watak, walang mangyayari sa bansa natin. Kundi puro gulo, puro away, walang mangyayari.
Ang daming fields ng, ng country na to, ng ating bansa, na kailangan tutukan ng bawat isa uh, para po ma- mapabuti at ma-improve po. Hindi lang po sa ganitong sitwasyon, pero marami pa pong national issue na dapat tutukan.
Mas marami ito sa isang daan at dalawamput limang Chinese ship na namonitor noong May twenty-eight.
Sa napapansin ko po, para ho maitigil na po yung uh, kung anong po ang nagiging bangayan po nakikita natin sa telebisyon, doon po sa mga namumuno sa ating bansa, uh, panawagan po namin sana magkaisa na lang po tayo kung ano po yung adhikain o yung pangako o gusto nila mangyari po sa lahat ng Pilipino, eh matupad po.
Ang rally po na isinasagawa po namin sa mga pagkakataong ito ay upang mabigyan po ng daan na marinig po ng gobyerno na tayo po bilang mamamayang Pilipino, tayo po ay dapat nakikipagkaisa po. Hindi po sana tayo nakikita sa pagkakabahabahagi mula po sa kanila ng mga nangunguna pa lamang. Sila po ang unang nagkakaintindihan po, hindi po nagkakawatak-watak.
Itong isinasagawa nating National Rally for Peace ay pambuong kapuluan. Kasabay nating nagkakatipon ang napakakapal na bilang ng mga kababayan at kapatid natin sa labindalawa pang dako sa bawat rehiyon. Limang lugar po sa Luzon, apat sa Kabisayaan, at apat po sa Mindanao. Gusto po nating iparinig sa mga nasa pamahalaan ang damdamin ng sambayanan. Gising kami! Gising kami! Gising kami! Hinihintay namin ang paglilingkod ninyo sa kapakanan naming mga simpleng Pilipino. Hindi ang pagsusulong ng mga bagay na hindi makagagaan sa buhay ng mga kababayan natin.
Kaya mahalagang alalahanin po natin ang sinasabi sa Biblia. Sa Filipos dos, tres hanggang kwatro, sa Magandang Balita Biblia, na ang sabi, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang, sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang sa inyong sarili.
Ang mga talatang ito ay isang paalaala sa lahat, sa ating lahat, lalo na po sa mga nasa posisyon ng kapangyarihan. Ang kanilang tungkulin ay maglingkod para sa kapakanan ng mga mamamayan, hindi po para sa sariling o pansariling interes. At lalo na hindi po para maghasik ng pagkakampi-kampi dahil lang ang hangarin ay humawak ng kapangyarihan.
Natutuwa ako at meron tayong ganitong uh, relihiyon sa ating bansa dahil nagpo-promote ito ng kaayusan upang sa ganon maging maunlad ang ating bansa na kailangan-kailangan lalo na sa panahon ngayon na napakaraming kaguluhan.
Hindi naman ako kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nandito ako ngayon dahil sumusuporta ako sa pagkilos ng ordinaryong mamamayan. Nakikiisa at sumusuporta ako sa panawagan na unahin ang issue ng bayan, lalong-lalo na ng mga manggagawa. Gaya ng problema sa sahod, kawalan ng trabaho, mataas na presyo ng bilihin, mababang kalidad ng serbisyo publiko, at malawakan lantarang korupsyon dito sa ating bansa.
Alam po ng lahat, marami ang naghihikahos. Marami ang walang trabaho. Hindi pwedeng ikaila yan. Nasa estadistika po yan. Isang araw lang kahapon, di ho ba? Inilabas sa isang survey na sixty-three percent sa mga Pilipino ang nagsasabi na sila ay mahirap ang pamumuhay. Yan pong estadistika na yan. Una, sa mahabang panahon, sesenta y tres porsyento nagsasabi mga Pilipino na sila po ay napakahirap ang buhay. Marami po ang salat na salat sa mga pangunahing pangangailangan. Pagkatapos, nakalulungkot pa, hindi matapos-tapos ang mga kalamidad sa ating bansa. Sunod-sunod na mga bagyo, pagbaha, pagputok pa ng bulkan. At nariyan pa po ang mga digmaan at kaguluhan sa iba't ibang panig ng mundo na sa ayaw man po natin at gusto, maaapektuhan tayo.
Ano po ang turo ng Biblia para matamo ang pagpapala, ang kabutihan, at ang kaligayahan? Pakinggan nyo, bubuklat po ako ng banal na kasulatan. Sa aklat po ng Mangawit, one thirty-three, uno, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Saan daw po?
Ang iglesia nililinaw sa mga miyembro bakit ginagawa ang isang bagay. Beforehand, pagkakaisa, kapayapaan, alam ng mga kapatid yan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nakita naman ninyo, wala namang, no one is going around checking attendance. No one. You came, you stayed, marami pa nga nasa labas hanggang ngayon. So, kung yun ang definition ng salitang hakot, I doubt very much kung yung crowd na nasa labas, eh, they would agree na sila ay hinakot.
Galing po sa shift, pero po nakipagkaisa po para po sa kapayapaan ng bansa.
Gusto ko po na lumaki yung mga anak ko na payapa po ang ating bansa.
Nagnanais po kami na mag-focus po ang gobyerno sa iba't ibang uri ng suliranin at problema po ng bansang Pilipinas.
Kung problema ng ating bansa, yung huwag magbangayan, kumbaga ang isipin kung paano mapapaganda at mapapatakbo yung sa larangan nito, magkaisa ng lahat.
Napakalaki po ng bagay na nagagawa po nito sapagkat nalalaman po ng mga nanunungkulan na ang mga mamamayan po ay hindi tinatanggap lamang kung ano ang nangyayari sa, sa gobyerno. Uh, aware po tayo na dapat may mangyari, dapat kumilos ang bawat sambahayan para mai, maitama po ang nangyayari sa ating bansa.
Personal intake, nagiging personalan na, na dapat hindi naman kasi by the end of the day, pare-pareho po tayo Pilipino.
We have to go back to what the Bible says. And what does the Bible say? If you listen to what we were reading from the Bible uh, earlier, yung pagkakaisa ay mabuti sa paningin ng Panginoon Diyos. So that would be moral. Um, pag walang pagkakaisa, ang sabi ng Panginoong Hesukristo mismo, ang kahariang nagkakabahabahagi, nagkakawatak-watak. All of us are morally bound to uphold. Magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng pagkakaisa.
Mabuhay po ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang mamamayang Filipino!
Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Ayusin ang mga problema ng ating bansa. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Itigil ang pag-aaway at ang pagkakagulo. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Ang bigyan ng panahon, kinabukasan ng bansa. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa.